Yan o, good morning, good morning mga boss. So for today's video, andito ako ngayon sa aking taniman na pinya. <laughs> Taniman na pinya.
Yung iba, oh.
Hindi, taniman pala na pinya andun oh.
Doon.
So, ayan si kuya, nag-harvest. Ayan, kita niya naglalakad. So, yung gustong pinya ganito, Hawaiian, bagong harvest.
Ang garo si Kuya.
So, message lang, P M P M lang para madalang ko kayo ng pinya.
Ano yun?
Bagong harvest. So ito ay Hawaiian. So ayan na si kuya. Uh, pakita ko sa inyo yung uh, pinya na kakukuha lang ha, sa puno ng pinya. Uh, alright.
Si Kuya.
Ayan si kuya mo.
Ano? May baby pala dyan.
So ayan ang pinya. Alright.
Guwapo.
Oh, at least meron pa kaming nakuha na pinya, di ba? So, limited edition lang. <laughs> Limited edition. Limited stock. So, P M P M na lang. Babos, peace out.